Magandang umaga po sa inyo lahat. You're watching BeupTV. Meron akong ipapakita sa inyo yung kakambal ni Cardo. Sino kakambal ni Cardo dyan? Si Ador. Oh, ito yung kakambal ni Ador. Ah, ni Ador. <laughs> Ito si Ador. <laughs> Kakambal ni Cardo. Hindi sila identical. Hindi sila identical twins. Diba si Cardo at saka si Ador, pareho yung mukha nila. Identical sila. Ito hindi. Si Cardo ngayon ay mini makeover natin para gaganda yung itsura ni Cardo. Nire-recondition natin si Cardo eh. So ipapakita ko sa inyo pag tapos na si Cardo kung ano nang itsura ni Cardo ngayon. Dito muna tayo kay Ador. Ito yung kabibili lang natin na multicab. Yung original price nito nasa 283,000. Natawaran natin ng 250. So nakuha natin to sa Lanot, Roxas City. Dito sa Capiz, Rosco Motors Incorporated. So binili natin to sa cash to 250,000. Ito yung tsura niya, maganda. Maganda yung ito yung interior part niya. Oh, ito yung pinakaunahan niya. Oh, bago, di ba? Bago. At saka maganda ang kondisyon ng makina. Lahat ng mga ilaw nagpa-function. Meron siyang seatbelt, yung dalawang seatbelt meron din. Oh, i-drive test natin mamaya. Kakakuha lang to eh. Ito yung likuran niya. Oh. Mas spacious yung size niya kumpara sa ibang Rusco, kumpara sa ibang ano yan, multicab. Merong dalawang upuan. Oh, meron din siyang reserba eh. Ito yung reserba niya, saan dyan, dyan. Ito, meron siyang reserba. Oh, bago yung reserba. Yan. At saka yung ano pa yung mga accessories dyan nga free. O, tingnan natin, papakita natin sa mga interesadong bumili ng multicab. 4x4 to. Ito yung gagamitin namin papunta ng bundok doon sa farm natin. Si Cardo kasi nagpapahinga pa eh. Saan dito? Ah, dito sa likuran. Paano bo? O, sige. Patikuon daw. Ah, ito lang. Ah, ito na. Hindi na ito mahila ganon. Oh, ito. Ano tong tawag dito dyan? Letter X. Ito yung early warning device. At saka ito yung jack niya.
Yung mga hindi maganda to, ito. Mas maganda yung mga dating jack eh. Ito mahirap to pag nasa bundok ka. Dapat simentado yung daan pag gumamit ka ng ganitong jack to dyan, oh. So ibalik natin to. Ganito lang dyan. So 4x4. Yung kulay niya orange. Si tata yung pumili nito eh. Ito yung gusto niyang kulay. Ito yung driver seat niya. Pakita mo dyan. Ayan. So susubukan natin kung ano yung kondisyon ng makina. Si Jan Jan yung magdadrive. Ayan. Sige Jan, umakyat ka na dyan. Ako nang hawak ng kamera. Mag-test drive tayo. Si Butsoy daw. Tatawagin niyo daw si Butsoy. Oh, maganda, maganda. Sumura na to sa 250 siguro. Hindi ko alam kung okay na to sa 250. Kasi nasa 283 to eh. 283. O, tayo lang daw. Ayaw ni Butsoy sumama eh. So subukan natin, magti-test drive tayo. Ah, sige. Subukan namin si Ador. Ito si Butsoy, sasama daw siya. Oh. Saan ka? Diyan ka sa likuran, hindi pwede dito eh. Pang-isahan lang to. Dalawa pati driver. Oh, subukan natin. Walang heater na eh. Yan. Oh, si Jan Jan yung driver. Oh yeah, one click ah, one click. Abangan nyo si Cardo kung ano yung mangyayari kay Cardo. Meron kaming binago kay Cardo eh. Dito muna tayo kay Ador. Oh, sige. Yan. Oh, walang ingay yung makina eh. Gasolina, yung multicab gasolina. Si Cardo, yung maganda kay Cardo, krudo eh. Mas mura yung krudo kaysa gasolina. Oh, sige, atras tayo, atras. Oh, atras tayo, atras. Yan. Oh. Malayo pa yung niyog ah. Oh, sige, sige. Mukhang mahina tong driver natin ngayon ah. Nalulungkot siya kasi yung tubig niya hindi pa tumutubod. <laughs> Oh, ito yung pinaka main highway na oh. Yan. Main highway. Oh, dito tayo sa kabila. Yan. Ito yung papuntang Pilar Capiz. Municipality of Pilar. Ito Barangay Dulangan to yung lugar natin eh. Oh, sige. Yan. Oh, okay dyan ah.
Yes.
Ayos, ayos.
Suabe.
Ah, suabe daw, suabe. Oh. Ito si Butsoy sa likuran, oh. <laughs> Ah, kaya, meron siyang postiso kaya, no? Oh. Susubukan natin iakyat sa dito kasi meron kasi dito ang si Virgin Mary. Yan. Andun sa itaas. Subukan natin umakyat doon. Balik tayo dito.
Ayos ah. Hindi maingay yung makina. Ganon daw pag gasolina eh. Oh, ito na yung bagong sasakyan natin, si Ador. Si Cardo nagpapahinga muna. Meron tayong estudyante dati na magaling mag-repair ng mga sasakyan, marunong sa makina. So pinagawa natin si Cardo. Mayroong binago tayo. So ipapakita natin sa susunod nating video. So ito na yung highway. Ang ganda yung takbo oh. At saka hindi maingay yung makina. Maganda pang kondisyon. Pangbundok to kasi 4x4 eh. Oh, ito na yung part. Akyat tayo. Doon sa kabila. Subukan natin kung kaya niyang akyatin ang bundok. Kung kaya niyang sumaka ng bukid. <laughs> Oh, yan si Jan Jan, oh. Ah. Oops. Baka sumubra tayo. Oh. Ito na yung papunta sa itaas. Every first Saturday of the month, mayroong misa dito. Subukan natin na pumunta ng itaas. Naglalagbok daw. Taga dito tayo pero
Palagi lang kami ate sa taas.
Isa lang ta, oh, nandito kami.
ito si Manang, oh.
Isa lang.
Santo.
Ayan. Isa lang, isa lang daw. Bago lang ako nakapunta dito eh.
Eh, kakabago mo pala, sir, eh.
Oo.
Bilhan mo na ako ng bulaklak at saka kandila. I-offer mo doon sa taas.
Eh, hindi pa, palagi ako dito. Palagi ako pumupunta dito.
Takbo na, sir.
Akyat tayo dito. Ayan. Mukhang hindi kaya ni Ador ah. <laughs> Oo. Mataas to eh. Kaya lang simentado. Iwan ko kung obra tong yung persa niya sa bundok. <laughs> Obra yung makina niya. Yan, maraming tao yan sa ibaba oh.
Wow, naming
Yan. Dito to sa Pilar Capiz. Ano to dyan? Ng Tiko.
Oo, San Fernando.
Agtalin. Oh, ito na yun, oh, maraming kahoy dito. Oh, maganda. Ito yung tinatawag nilang Agtalin Shrine. Maganda. Maganda yung daan. Oh, simentado na hanggang dito pala sa itaas dyan, oh.
Oo,
Oh, kayang-kaya ni Ador, ah. Magaling pala si Ador. Ayaw ko na kay Cardo. <laughs> Yun, ang pinakababa na part ng lugar na to. Oh, hanggang dito lang yung simento.
oo. Stop na natin eh.
Ah, baka may bayad dito, wala tayong pera ha.
Pupunta lang kami dito. Nagpapabayad ba dito sila? Hindi naman siguro. Yan. Oops. Oops. Oh, sige. Maganda yung kondisyon ni Ador, ah. Yan, ito yung Agtalin Shrine. Yan si Virgin Mary, ang laki, di ba? Dito lang to, hindi to malayo sa bahay namin. Nasa 150 meters siguro. Yun, yung harapan niya. Di ba? Marami pumupunta dito eh. O, tingnan mo. Ito yung chapel, no? Diyan, oh. Yan ang chapel nila. Punta tayo, akyat tayo dito dyan. Oh. Ang taas-taas nito eh. Kaya ni Ador yan, si Ador, oh. Yan. Baka masangit si Ador, ah. <laughs> Si Butsoy ang magdadrive niyan. Oo. Bango dito ah. Ito. Ito yung simbahan nila. Oo, so akyat tayo dito. Tingnan natin. Oo, merong mga nagpa-picture dito. Ayan. Merong mga pumupunta dito. O, dito tayo sa kabila. Ah, ito. Yung maganda dito, maraming kahoy dyan, no? Mahogany. No, mahogany. Ang lalaki ng mahogany, oh. Malamig dito. Last ko napunta dito, mga 5 years ago siguro. So dito nakaupo yung mga tao pag nagsisimba sila. Every Saturday, first Saturday of the month. Hindi every Saturday. Dati-dati yung mga kahoy dito maliliit pa. Kaya pag nagsimba ka dito sobrang init. Ngayon, oh, laki, ang laki-laki ng mga kahoy. So hindi mainit, no? Diyan, no? Malamig dito. Ito si Butsoy, oh. Soy, mag-pray ka na, Soy. Sige na. Maghingi ka na ng tawad sa mga kasalanan mo. <laughs> Yan mga, merong foreigner, no? Ano? Log in?
Oo.
Oh, kahit isa lang, no?
Oo, isa lang.
Oh, si Sir Aguilar.
Aguilar. Aguilar, si Aguilar.
Sige.
Ga-vlog gali ka mo, sir?
Ga-vlog kami, oo.
Vlogger gali mo.
Oo, kis-a-kis-a lang kung may tiyempo bala. Oo. Taga dito tayo, mukhang hindi tayo kilala dito dyan, ah. <laughs> <laughs> O, dito tayo, dyan. Ang ganda dito dyan. Oh. O, tingnan mo ang daan. Mula dito papunta doon sa ibaba, oh. Ang taas-taas. Pero si Ador, ang galing eh. Lalo na yung driver ni Ador. Yung temporaryo na driver ni Ador, si Jan Jan eh. Oh, malamig. Oh, ganda ng mga kahoy dyan, oh. Malaking pera to pag bininta mo. <laughs> Pag lumaki yan, binta mo. Magtutroso tayo dito. Oh, dati maliliit pa to eh. Ito yung view, oh. Mula dito sa itaas. Yun ang sa ibaba. Marami pumupunta dito kasi sabi daw nila, merong mga pumupunta dito na madiboto, na pag may hihingiin ka, binibigay daw. Oh, ito yung front niya, ito yung pinaka-front niya. Tingnan mo dyan. Oh, hindi makita. Marami kasing kahoy, no? Oh, yan. Tagal na to. Natatandaan ko, elementary ako or high school nung pinakonstruct ito. Ito na yung pinakataas, pinakatuktok, yung pinakaibaba dyan, no? Tingnan mo. Merong mga punong, no? Punong. At saka dagat na yon. Oh. Yung maganda yung daan, simento na, simentado. Oh, kaya ni Ador akyatin eh. Soy, wag ka dyan, wag ka dyan, Soy. Wag ka. <laughs> Parang nagmamay-ari ka ng Agtalin Shrine ah. Oh, baba tayo dito dyan. Balik na tayo dito. Saan pa tayo pupunta? Dito tayo sa kabila. Magti-test drive lang tayo. Nakapunta na tayo dito eh. Kasi dapat subukan daw yung bundok eh. Ito yung pinakabundok kasi dito eh. Yan, mayroong mga foreigner dito dyan, no? Tayo, hindi tayo foreigner. Mukhang foreigner lang. <laughs> O, saan yung daan dito? Dito, dyan. Ah, ito. Si Butsoy ang bagal. Oh, matanda na kasi si Butsoy eh. Oh, ito yung mga CR nila. Meron silang CR dito pala. Oh, meron silang mga CR. Eh, oh. May sumasabong guro dito. Oh, meron manok ko, pangsabong eh. Oh. Kung maglakad ka lang papunta dito, mas safe dito. Kasi doon, pag doon ka dumaan, maglalakad ka, pwede kang apakan ng sasakyan doon. Dito, pwede ka. Oh. Ito, may tindahan sila dito, kaya wala tayong pera. <laughs> Ni 5, wala akong pera dito. Yun ang ito na yung sa side, no? Sa likuran yata eh, ni Virgin Mary. Ito yung mga bundok na. Nakakalungkot yung bundok. Tingnan nyo, wala nang kahoy.
Wala nang kahoy. Sana maubos lahat ng kahoy, no? <laughs> Wala na. Sana hindi naman nila inubos ang kahoy. Tingnan mo. Pag nag-landslide, <laughs> bagsak ang lahat ng lupa pa punta dito, Soy. <laughs> O, sige na, okay na yan. Balik na tayo. Subukan pa natin si Ador kung kaya yang kung kaya yang tumaklas. <laughs> Kung kaya yang pataas, kaya din dapat bumaba, no? So, tingnan natin kung kaya niyang bumaba. Oh, tayo na. Alis na tayo. Ito na siya, no? Kunan mo dyan, no? Yan. Marami pumupunta dito. So, tayo na. Baba na tayo, baba na tayo. Sige. Pasok na tayo dyan. Pasok na tayo. Ako nang hawak ng kamera. Paandarin mo na si Ador.
Buhay pa ba si Ador?
<laughs> Yan, oh, si Ador. Yan. <laughs> Ang bilis ni Ador paandarin. <laughs> Soy. <laughs> Oh. Oh. Sige, atras, atras. Malayo pa ang bungguan. <laughs> Oh, thank you. Oh, baba na tayo. Ito yung mga nagpapapicture. Marami, oh. Yan, merong mga turista. Oh. Yan. Merong mga tao dito, oh. Ang daming tao. Yung pinaka-busy na araw dito, yung first Saturday of the month, punong-puno ng tao ang lugar na to. Ako, bihira ako pumupunta dito eh. Mga 5 years ago ako last nakaakyat dito. Pero hindi ako dumaan dito. Doon ako. Naglakad lang ako. Oh. Kaya rin ni Cardo ni Ador bumaba. Oh, di ba? Ang galing ni Ador. Yan. Ang ganda, oh. Ang ganda ng view dito, oh. Yan, oh. Oh, ang ganda. Di ba? Parang walang init dito na makikita ka. Sa side na to kasi puno ng puno eh. So walang init dito. Yan ang ibaba. Yan. Ayos. Uwi na tayo. Okay na to, no? Diyan, no? Maganda naman ang kondisyon ni Ador eh. Pababa na tayo. Ito na yung highway. Yan, papunta ng highway yan.
So, didiretso lang tayo. Yan, didiretso lang tayo. At saka liliko tayo ng tuo ha. <laughs> Liko sa kanan, kanan. Kanan tayo, kanan tayo. Yan. Ito na papunta sa amin. Malapit lang dito eh, yung bahay namin. Yun na ang pinakatuktok ng bundok na inakyat natin. So maganda yung kondisyon ni Ador. Magkakambal to sila, kambal to ni Cardo. Kaya lang hindi sila identical. Oh, bumubusina din siya eh. Parinig mo muli dyan. <laughs> Ay, ate. Nagbubusina challenge si Ador ah. <laughs> Oh, tingnan mo si Butsoy yun, tumayo na oh. Kasi talagang makita ng lahat ng tao dito na may bagong sasakyan siya. <laughs> Oh, okay, okay. Wala tayong pinagsisihan sa binili natin. Orange yung kulay niya eh. Metallic orange eh. Ito na yung sa amin. So malapit lang, hindi malayo. Mula doon sa Agtalin Shrine, hindi malayo. Ito na yung Barangay Dulangan. Sakop po ito ng Pilar Capiz. So dyan lang tayo sa kabila lang na kanto. O, ito yung pinaka merkado. Dulangan Public Market. Yan, yan. So dito tayo sa kaliwa. Sa kaliwa tayo, ito na, yung sa amin. Ito yung papasok sa amin. Yan na yung bahay natin. So wala tayong pinagsisisihan dito sa binili natin. Maganda yung kondisyon. Oh, diba? Walang ingay eh. Yan. Oh, nakauwi na po tayo. Okay si Ador. Okay si Ador. Nagpapahinga muna si Cardo. Nagmi-makeover si Cardo. Oh, baba na tayo. Ang galing ah. Matibay, matibay. Anong masasabi mo, Soy? Okay lang, okay? Okay. So okay daw sabi ni Butsoy. Tawhay lang daw, tawhay. Di ba? So meron na tayong alternative na service. Pag si Cardo ay, pag hindi maganda yung pakiramdam ni Cardo, si Ador yung gagamitin natin. So habang si Cardo ay ginagawa pa, meron kasi tayong pinapabago sa kay Cardo.
Yung gusto ko kasing mangyari, si Cardo, lagyan na ng remote control eh. Na mula dito, kung nandun siya man siya, kahit anong layo niya, tatakbo siya. So lalagyan na rin natin ng remote control si Cardo. Magiging high-tech na si Cardo na sasakyan. So okay na siguro to. Hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV.